Tabi-tabi po, tabi-tabi po nuno. Yan, maiba tayo ngayon guys. Ah, sino dito ang sawa na sa mga syudad? Sino ang gusto dito makakita ng buhay probinsya uli? Ayan. So, magtatabi-tabi po muna tayo. Tabi-tabi po, sana di po manuno. Yan, ako lang po ngayon dito sa bakanting lote. Ayan, kung makikita nyo guys, medyo maano tayo ah. Wait lang. Nanginginig na yung kamay ko. <laughs> Hindi ako pasmado pero nanginginig na siguro sa ano. Hindi kasi ako kumain masyado ng ano, nag-coffee lang ako. Wow, coffee. Gatas pala, <laughs> ano ba yan? Sorry na mga viewers. Yan, nauutal-utal tayo ngayon dahil wala tayong breakfast. <laughs> Wow. Sana all wala. So, nandito ngayon tayo sa bakanting lote. Kung makikita nyo guys, oh, malilom siya. Tabi-tabi po. Maraming puno. Maraming puno ng saging. Nakaka-relax kasi sobrang lamig ng simoy ng hangin. November pa lang. It's November five. Ayan, sabihin na natin kung anong date ko ginawa tong video na to. So ngayon guys, itutour namin. Itutour ko kayo, ako lang. Siyempre ako lang yung nagbibideo, kaya itutour na, itutour ko kayo ngayon. Sana guys, sa pagtutour ko sa inyo dito sa bakanting lote na to. Bakanting lote. Ayan, sana wala tayong makitang kakaiba. So tabi-tabi po, magbibideo lang po. Ayan. Una, mapapansin nyo, ayan, doon sa bandang baba, puro po siya, ah, puno ng saging. Dito po yan sa ano, bakanting lote na tinitira ng papa ko at saka ng stepmother ko, ng mga kapatid ko, yan, stepson. Ah, stepson! <laughs> Parang ako yung naging ano ah. Sorry na guys ah. Ayan, kung makikita nyo, ayan na yung mga dahon ng saging, dahon ng, ito, ah, puno ng santol. Yan, puno ng santol. Tapos meron pa dito sa bakanting ito, bakanting ito, merong pinya. Diba? Ganda guys, no? Diba? Tsaka maganda dito tumambay kasi nga, bukod sa malilom, sariwa pa yung simoy ng hangin. Malamig ang simoy ng hangin. Hindi po ako si Jose Mari Chan, ah. Pero kaboses ko lang siya. Kaya pag, pagpasensyahan nyo na guys. Uy, grabe! Oh, nagagalawan ng mga dahon sa puno. So, ramdam nyo naman.
Ayun na nga, ano ba tayo pasikot, wag na tayo magpasikot-sikot pa. Siyempre itutour ko nga kayo dito, 'di ba sabi ko nga sa inyo, tutour ko kayo. So, ayun, bababa tayo. Ayan, papakita ko sa inyo yung daan, baka sabihin nyo naman eh, makasarili ako, hindi ko sa inyo pinapakita yung daan. So, ito, kung nakikita nyo yan, ito, ano ba to? Ano ba kasi to? Ano ba to? Kulungan ng ano? Kulungan ng kalapate. Pero nasira na siya eh. Kaya pagpasensyahan nyo na guys, yung nakita nyo. Ayun, hindi ko alam yun kung anong bilog na yun. Siguro lagyan dati ng tubig yun. Then dito nga, yung ito kasi dati, ano talaga yan, yung kabilang yan, yung may bubong na yan, hanggang baba doon, hanggang taas doon. Dati po yan is, wala pa talaga nakatira dyan dati. Dati po yan ay talahiban na. Talahib, ay? Basta talahiban. Bakante po yan dati, tsaka wala siyang hollow blocks na yan, walang, wala siyang block na yun, blocking na yan. <laughs> Wow, blocking. Wala siya yung dating harang, wala pa yung mga hollow block na yan. So dati yan, pwede ka dun pumasok dun. Pwede kang makadaan dyan, hanggang dun, pwede kang dumaan dyan. So ngayon, naging ano kasi siya, subdivision siya dati, pero wala pa siya dating ang bahay-bahay dyan dati. So yun nga, nung binago na kasi yan, parang pinangalanan na nila yung subdivision ng Sirata na ang tawag dyan. Dito yan sa Bulacan. O, di ba? Minention ko pa yung lugar kung nasaan ako. Di ba? Hindi ako makasarili. Shinare ko sa inyo kung nasaan ako. Ano ba yun? Ang ingay. So dito nga, dahil maraming puno ng saging, <laughs> syempre marami ding bunga ng saging. Ayan, oh. Sino nakakita sa inyo? Ayan, oh. Ayun, nasan ba? Hindi natin masyado makita dito sa ating camera. Saan ba yun? Ayun. Basta, kung nakikita nyo, yun na yun. So, ito. Ano ba to? Ano bang halaman kasi ito? <laughs> Ayan, may mga tanim yung tita ko. Yung stepmother ko, ayan. Meron siyang papaya. Yun nga, pinya. Tapos karani-, karaniwang tanim nila dito is, yan nga, puno ng saging. Yun pa, meron pa siyang gabi sa mahilig maglaing. Kagahapon, ah, binilad na kasi umaraw kagahapon eh. Umaraw kagahapon. Nabilad niya yung, nung isang-isang araw pa, yung kinuha niyang gabi, marami yun, tinali-tali niya. So, sinam-, kagahapon, uminit, sinampay dun sa may sampayan ng mga damit. So, maaraw nga kagahapon, mula umaga hanggang hapon, umaraw siya. Natuyo yung dahon ng saging. Tapos, ang ginawa ng stepmother ko, syempre, hinimay-himay niya na. So, hindi ko pa alam kung kailan niya balak lutuin yon. Masarap nun, laing. Paborito sa Bicol yan, guys. Masarap ang magluto ng laing sa Bicol.
So, saan pa ba tayo pupunta? Ang laki kasi nitong lote na to eh, na puro puno lang ang tanim. Uy, muntik na akong makatapak ng pako. So, dat dito ipapakita ko sa inyo nga pala guys. Yan dyan, tabi-tabi po dyan sa may puno ng mangga na yan, yung mataas na yan. Doon sa may bakanting yon, nung nabubuhay pa si Papa. Ano ba yan? Nakakasad na naalala ko na naman si Papa kung kailan nandito ako sa Bulacan, saka ako nagtagal dito sa Bulacan, di ba kung saka wala na si Papa. So, yan sa bakanting lupa na sa ilalim ng puno na yan. Ah, dyan kami, dyan, nung bumisita ako dito kay Papa, basta nung twenty nineteen. Oo, twenty nineteen nga yun yung last na punta namin dito. Ah, last ba? Unang, una, una pala. Una nung kami malalaki na. Ganito na kami kalaki. <laughs> Yan, pumunta kami dyan. Tapos sabi nga na, ng papa ko nung nabubuhay pa, sabi niya, dyan kayo mag, ano, mag, magtayo ng bahay para hindi na kayo nangungupahan. Kasi nga, dun kami nangungupahan sa Cavite. Nagtatrabaho sa factory, tapos yung kapatid ko nasa bahay lang nung may isa pang anak siya. So, siya hindi naman siya nagtatrabaho, ako nagtatrabaho ako sa factory. Tapos kami lang magkakasama nung bayaw ko, tsaka nung kapatid ko, tsaka yung, yung, yung panganay na anak ng kapatid kong babae. So, sabi ni Papa nung nabubuhay pa siya, dito nga daw kami mag, ah, magbahay. So, sabi namin kay Papa, ang hirap kasi ng sitwasyon nung araw na yun kasi may trabaho nga ako. Tapos sabi ko, paano na yung trabaho ko? Tapos pagpunta namin dito, baka mahirapan lang din ako mag-apply. So, ngayon totoo nga kasi simula nung ano, namatay si Papa nung, kailan ba namatay si Papa? September. September ten. September nga ah. September ten nang namatay si Papa, two thousand twenty-four. So, dito sa may itong bahay na yan, tinutu-, yan yung bahay na tinutuluyan ko ngayon. Bahay yan ng kapatid ko sa tatay, yung panganay. Yan, dyan ako natutulog. Yan, ma-, malaki siya. Tsaka mataas, mataas din yung bubong ayan. Diyan, diyan ako natutulog ngayon. So, ayan, ginawa yun ni Papa nung nabubuhay pa siya. Siya nagtayo ng mga haligi na yan, ayan. Kaya yung mga bubong na yan, sa kanila rin daw yan. Mga bigay-bigay sa kanila ng may mabubuting puso, ayan. Na kahit papaano nakapagpagawa, nakagawa sila ng malaking bahay na yan.
So ayan nga, dito sana kami magtatayo ng bahay, kaya lang, yan nga, ngayon lang ako napapun- <coughs> ngayon lang ako naligaw dito gawa nga ng hmm, nung namatay si Papa noong September ten, two thousand twenty-four talaga. Dito rin siya mismo binurol sa may, ah, bahay ng kapatid kong panganay sa ta-, sa ta-, ama, sa tatay. So, naisip ko kasi palagi pag nandito ako, parang naisip ko, sabi ko, ba't parang late ko na naisip, kung saka wala na yung papa ko, saka ako nag-stay dito ng matagal, di ba? Parang nakakalungkot, di ba? So, sayang kung ma-, napaaga-aga ang punta natin dito siguro. Hanggang ngayon baka buhay pa rin siya. Tapos ano, ah, kung nagkatrabaho ako, siguro nakatulong ako. So, ngayon kasi ang hirap talaga. Mahirap sa pakiramdam. Saka mo lang naiisip. Kaya nga pala sabi nila, nasa huli ang pagsisisi. Ayan. So, saan ba tayo dadaan ngayon? Pababa siya guys, ayan. Pababa siya. Ayun yung bahay ng kapatid ko, panganay. At kung gusto niyo makita pala yung bahay ng papa ko, ayan. Ito yung bahay nila. Gusto niyo ba makita? Gusto niyo makita guys? Sige, pupunta ako doon sa taas. Wait lang ha. Tabi-tabi po, makiraan lang po. Sana pag nakita nyo, wag kayong mag-ano ha, mag-judge ha. May tao kasing ano eh, hindi natin masasabi, baka mahilig sila mang-judge. Lalo na sa mga mahihirap. Ayan, yun nga yung bahay ng papa ko at saka ng stepmother ko, ng mga kapatid ko. Yan. Ayan, medyo na ano na tayo. Na full, na full, ano tayo, memory na. So, saka na lang natin ulit itutor kayo. Pag ano, pag medyo okay na. So, ngayon guys, bye-bye. Ingat kayo, bye-bye. Huwag niyo pala kalimutan mag-subscribe at saka mag-like sa aking social media. Facebook, TikTok, at saka YouTube. Ayan, huwag niyo kalimutan guys. Iisa lang yan, pangalan ko, Tristan jade Buensalida. Pag na-search nyo yan, kung alin yung mas maraming followers, dun kayo mag-add, mag-follow. Pero dito sa ano, dito nga pala guys, may bago ang Facebook. Kung saan ito ma-upload tong video na to, ito na yung gamit ko, official, official Facebook ko. Kaya doon na lang po kayo mag-message kung mayroon kayong kailangan. <laughs> Oh, kailangan. Parang ang yaman ko ha. Basta pag meron kayong gustong sabihin, yan, pwede kayo mag-message sa akin, magtanong. Yun lang guys, salamat, ingat, bye-bye, have a nice day.